Yan, gagawa kami ng ano, suman. Suman na kamoting kahoy. Yung isang palanggana.
Housing Authority ng Pilipinas.
Dami na.
Batid nila ang pagnanais ng
Parang chess lang, oh.
Maayos na tirahan. Mahalaga rin daw ito sa kultura.
Yung ginaganyan-ganyan lang namin yan. Ganyan-ganyan, unon. Parang magagalit ka, ganyan. Pagtapos nito, ang laki na ng braso. Dito. Ganyan yan.
Culture and the values that itong bahay represents.
Nahuhulog.
Respectable,
Ayan. Para ka lang nag-ano ng cheese.
Nakatutulong din daw ito sa kabuhayan.
Lagi ang palaman.
Ayan na, yung aming ano.
Kasaba, kasaba.
Gusto nga ako
Diyan kami nag, ano,
magpunta sa doktor. Wala kami pera.
Hatiin namin yan, ganyan ng palaman.
Matagal nang sumasama sa ganitong mga medical mission ang volunteer health worker na si Mary Jean. Saksi siya sa matinding hirap ng kanyang mga kababayan.
Mga 20 lang ang gawa nito.
Anong dumadaan sa isip mo pag nakikita mo yung ganitong klaseng sitwasyon sa barangay mo?
Masakit po yun sa amin. Kumbaga, minsan sa amin, sumusobra yung pagkain. Hindi man po sabi, ano, alam ko mahirap din po kasi talaga kami. Pero yung makita mo may mas mahirap pa sa'yo, tapos ikaw magrereklamo ka sa nagiging sitwasyon mo pa, parang nakakahiya po.
<laughs>
Oh, kanami niyo.
Yan, yan. Nag-ano kami ng niyog para sa aming alupi. Suman.
Suman.
Suman yan sa Tagalog eh.
Alupi gina ya.
Ilonggo eh.
Lain ang suman.
Oy, suman na.
Dugay bala ko sa Manila.
Suman na ano, do kamoting kahoy.
Bahala ka.
Gwapo nga kung ano ni, tingog pareha ta. Suman lagi eh.
Nag-aga-aga bala, magsimba si Ante, amo na iya ginabakal sa may baba kito sang
Pero hindi ka maghambal alupi, gapo, suman nga ano, kay ano, suman na malagkit. Ato ya, suman naman nga ano. Taka-taka. O, hambal ka dito, bakal ko alupi. Ay. Di lang Ilonggo term lang na.
Ara man sila sa higad dalan, maghambal mo alupi. Hambal nga nila nga, hindi, hindi na alupi.
Yan na yung niyog namin. Dami na. Anim na piraso. Mano-mano lang to. <laughs> Para exercise. Hindi namin pinagiling sa ano. Mayroon naman malapit, kaya lang gusto namin ganyan lang. Para tipid pa. Isa pa? Grabe pati ano, gidala ha, pati itom-itom.
Oh, paserbisyo.
Yan, lagay dyan. At piga-pigain. Pinigaan.
Hapon na, ha?
Mag-alas 5 na. Dali lang, no? Ayan na. Ito at kalahati kasi ito yung palaman. Ito na naman. Manok gani, di ba? Taga naton sang ano?
Sigulang na na, yung taglaga na. Hambala si chat, dali sa Kuya Marcel.
Nga?
Maihaw kami di sang
manok. Ano, buwas na to iya, ya.
Islan mo na.
Adobo, ano. Bago kami nag-ihaw, ay gatag pa. Yan, naglagay kami ng asukal sa aming gataan.
Yan na siya. At hanguin namin. Yan, hanguin. Yan. Namin ang gata namin. Dagdagan pa. O, ang ano gali, hindi nabutangan?
Litsunon tanan.
Yan yung aming gawa na ano, palaman. Ipalaman namin yan mamaya. Yan siya. Grabe, ang hirap. Yan eh. Sobrang hirap kasi nag-i-stick eh. Kailangan po siya ay magiging medyo mapula-pula. Yan oh. Yan oh. Sobrang lapot. Ganyan sana yan oh. Ganun. Para kang nagluluto ng ano.
Sobra. Hindi ka na may hapi.
Ayan. Tigda mo man abi na palaman, ma. Gamay-gamay mo lang itong aton, ano. Puro na lang karon kang palaman.
Kala mo, pag puro palaman, perte kanamit.
Ah, tamis-tamis.
Pero namit kaunon.
Gusto ko gamay lang.
Wala na tanan gamay ang palaman. Kami magpamalaman, perte kadamo, gamay lang ang ginabutangan.
Ano man yung meron sa kanya, yun lang. Tapos ano, ikaw na bahala sa kanya. Ingatan mo siya palagi.
Nililinis namin yung dahon.
Thank you, Andre. Glenn, tabi ka na kay April, dali.
Cortez.
Nagtigang na.
April, meet Glenn.
How could I ever let you go? Is it too late to let you know?
Ang pag mga bata.
Kanyang pisngi ang biktima. Naisugod pa siya sa ospital.
Yan yung aming palaman.
Ayon sa barangay, Kasalukuyan ang suspek at biktima.
Tumumba ka unay. Balo mo yung armas dito.
Sa ngayon, hawak na ng MPD Homicide ang kaso at patuloy na hinahanap
Binabalot.
Para sa GMA Integrated News, Joel Fresco 24 Oras.
Kuha na
Magkaiba sila. Ito ay naluto na.
Happy Friday, chikahan mga kapuso! Extra special ang upcoming episode ng hit Kapuso sitcom na Pepito Manaloto. Tampok kasi rito ang real life story ng misis ni Bitoy at soon, isa sa mga anak niya ang mag-guest sa show. Makichika kay Aubrey Carampel.
Mahigit 14 na taon nang nagbibigay kasiyahan ang Kapuso sitcom na Pepito Manaloto. Dito na nga raw nagdalaga at nagbinata ang mga anak ni Pepito at Elsa na sina Clarissa at Chito, played by Angel Satsumi at Jake Vargas.
Si Jake hindi naman masyadong lumaki. Oo, nakita natin, pero hindi naman masyadong lumaki. So, oo, cute pa rin hanggang ngayon. <laughs> Naka-reflect yung buhay ng, hindi lang ng totoong cast ng Pepito Manaloto, kundi pati yung staff and crew ng buhay nila nare-reflect sa show minsan.
Ngayong Sabado nga raw, kwentong golf ang itatampok nila na based on experience naman ng misis ni Bitoy in real life na si Ayoy Bunagan.
Yung wife ko, parang a few months back, nakahole in one siya dun sa pinaglalaroan namin golf course. So it was inspired by that story. At saka yung mga nakakatawang pangyayari behind that <laughs> story.
At abangan daw soon dahil mag-guest naman sa show for the first time ang anak ni Bitoy na si Spark. Dati nang ginamit ng show ang kanyang original song na Ayoko Na. At ngayon, bagong song naman daw ang kakantahin niya sa sitcom.
Before I got signed with GMA, yung Ayoko Na, boses ko lang po yung nailabas sa Pepito. So ayun, first time na boses pati mukha yung <laughs> makikita. So,
Didiretso nimo
Pero ang twist,
viral na video, parang sabi ng girl, blind date daw.
Para may balik-balik.
Tapos literal na blind yung girl.
Medyo nag-viral tong story na to. Kaya inadapt namin into something na magiging statement. Kasi tungkol to sa isang bulag na hindi ibig sabihin na pag sinasabi ko sa episode na pagka may disability ka, hindi nawawala yung sense of humor.
Hugot na na? Hugot na, lo?
Para hindi rin daw masyadong kabahan.
Hinay-hinaya lang di para makalabot.
Hindi ako nag-direct sa kanya.
Kapit na lang.
Nasa second unit.
Diretso bugkos.
Well, una-una, baka maano eh, baka
Katandaan, how does it feel to be an Olympian now?
I feel very blessed po and grateful po.
After a 10-month setback dahil sa kanyang ACL injury, na-secure ni Sam ang kanyang Olympic slot for foil fencing last April when she bested 13 other fencers sa Asia Oceania Zonal Olympic Qualifiers.
Kunti na lang, gawa na kami. May nasalang Hindi na nandun siya.
Ito rin ang last chance niya para mag-qualify.
Kaya para hindi maano yung maghiwalay.
For some reason po, I had a different kind of mental toughness. I was very lucky po na despite po the bad falls, I was able po to win the match.
Dapat nasa labas din yung ano niya. Kasi papasok yung tubig. Kaya panlagyan na lang konti.
It was a culmination of her fencing career na nagsimula noong siya'y 9 years old pa lamang.
Ayan.
Naging parte rin siya ng Philippine National Fencing Team at the age of 15 at dinominate ang UAAP Junior Foil kung saan nag-uwi siya ng limang MVP awards. Ngayon in her senior year, captain siya ng fencing
Yan na.
May maraming bato.
Pero, ano pa namin yan.
Dito kayo kumukuha ng Saan kayo kumukuha ng pang-inom?
Laga, pakuluan ko siya. At mayroon na kami na ano,
Ah, dito kayo kumukuha. Hindi naman kayo nagkakasakit.
naluto.
Kahit mag-inom kayo dyan.
Hipos. Yan, ayan. Pinakuluan namin. Yan yung amin na salang. Kanina, mayroon pa doon natira. Tayo namin yan maluluto. Yan, na kumukulo siya. Ito na yung aming ano, kanina. Yan na siya. Ay, ang init. Uy.
26 lang ang mga Tasaday noon.
Yan na siya.
Ibinida sila ni Elizalde at ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa mga dayuhang mamamahayag.